苦くて黒い飲み物なんだ。小さくキラリときめいて。
Hello sa'yo! Welcome sa ating channel! Nagpunta nga tayo sa Osaka, Japan at second day natin ngayon. Pang-apat na tourist spot na natin sa Tombori River Cruise dito sa Tombori Canal. Kasama to sa Osaka Amazing Pass na inavail natin. Una nga natin pinuntahan ngayong araw ay yung Umeda Sky Building, tapos Osaka Castle, tapos sumakay din tayo sa Tempozan Giant Ferris Wheel. Ang saya ko talaga dito kasi kakaibang experience to. Lahat para magkakilala, nagkakawayan, excited lahat ng tao. Lahat talaga ng dumadaan at dinadaanan namin, kinakawayan namin at kumakaway din sa amin. Ang saya, diba? After ng Tombori River Cruise, dumiretso tayo dito sa Tsutenkaku Tower. Pwede lakarin to from Dotonbori, kaso lang pagod na kami. Kaya nag-train na lang kami papunta dito. Dito makikita natin ang three sixty view ng Osaka. Exciting din to, tara! Kahapon, dinaanan natin tong Tsutenkaku Tower from hotel tayo. Pero nagpa-picture lang tayo. Ngayon, aakitin na natin. Kasama pa rin to sa Osaka Amazing Pass, pati yung trains. Ka-five na tourist spots nga tayo ngayong araw, kaya sobrang saya at nakakapagod. So kapag pumunta ka nga ng Osaka para mag-travel, it's a must na mag-avail ka ng Osaka Amazing Pass. one thousand ninety pesos lang namin to na-avail, kasama na yung mga train rides doon. Sa Klook din namin to na-avail, pero hindi to sponsored ha, hindi pa. <laughs>
Bakit niya iba? Ticket, babe.
Baka magiging robot siya in the future. Paa pala. Uh...
Lilipad pala tayo, babe. Lilipad.
엄마 왜 영화가 나와?
Ayan.
Mm-hmm. Ang ganda po dito. Ang ganda naman dito sa sa ano to? Pangalan to? Tsutenkaku Tower. Ay, may sumasagot dito sa baba. <laughs> Sino sumasagot sa baba?
Sinulit po namin yung Osaka Amazing Pass. Pagod na pagod na po ako.
Sumasagot sa baba. Ang galing. Pwede palang umupo dyan. <laughs>
Paano mo mai-enjoy yung view kung pagod ka na?
Sumasagot sa baba.
So, ang nangyari po sa buong araw namin, from hotel, pumunta kami sa Umeda Sky Building. Tapos, pumunta kami sa Tempozan Giant Ferris Wheel, Tombori River, Tsutenkaku Tower.
The river. Tower.
Gamit yung Osaka Amazing Pass. So, nasulit namin. Kaya yung pa ako, ang sakit na. Ang daming lakad. Kung maaga lang kami nagising, marami pa kami napuntahan. <laughs> Osaka Amazing. Muna ako, magpapahinga habang nanonood. Ito kami ngayon sa grocery self-service. So, magbabag. Pagkabayad mo, bibigay sa'yo yung plastic tsaka yung... Tsaka dito pala, pati plastic binabayaran. Kaya,
Ganun din naman sa atin. Tara, tara.
kaya mapipilitan kang itago yung plastic kasi may, may value siya. Yun, bago mag-out ng train, nadaan kami dito. Labas lang ng station. Ito yung binili namin sa Family Mart para dinner namin. Pork, chicken, and cheesecake.
Sige.
Itadakimasu. So, dito, andito yung ulam. Ayan. Tapos, yung rice, nasa ilalim. Mm. Bukas naman, third and last day natin dito sa Japan. Pupunta tayo sa Kyoto, sa Bamboo Grove. Pa-comment na lang sa baba kung saan ka... Pa-comment na lang sa baba kung saan sa lima... Pa-comment na lang sa baba... Uh. <laughs> Pa-comment na lang sa baba kung saan sa lima natin pinuntahan ka pinaka nag-enjoy. Thank you so much sa panonood mo. See you tomorrow. Bye!